Nako po, eto na. Expected na to, nagngangangakngak na naman po etong mga DDS, etong mga social media influencers ko no, na mga diehard. At nanlait pa. Yan naman ang linya na itong mga to. Mang manira ng kapwa, manlait, at syempre mambalahura at mangwalang hiya. O, edi ibig sabihin yan, mga balahura kayo, mga walang hiya kayo, at kung tutuusin, kayo ang kalait-lait. Abay dito, oh, tinawag na oily porky. Etong si Sharon Cuneta, na itong isang DDS. Oily porky. Dahil nga sa nangyari kamakailan, nagtagpo, nakipag-meet, at nasa isang event ang nasa Malacanang at si Sharon Cuneta kasama po si Kiko Pangilinan. Hindi nila matanggap yan. Tapos binalikan nila ngayon kung ano yung mga statements noon ni Kiko Pangilinan against the Marcoses. O, di ba mas maganda na from being alienated, ngayon ay nagiging friends na. Hindi katulad nyo na from being friends, oh, kaplastikan, na pakikipagkaibigan para lang manalo sa eleksyon, ngayon po ay sukdulan ang galit sa nasa Malacanang. Kinamumuhian, matinding kaaway ngayon ng nasa Malacanang. Matinding paninira ang ginagawa ngayon ng nasa Malacanang. Mas malala kayo kasi you're going worse. Hindi getting for the better or hindi going for the better. Tingnan mo yung nangyari. Lahat ng hindi pagkakaunawaan, mas maganda na ang kahahantungan ay ganito. Mas maganda na ang kakahantungan ay pagkakaisa. Hindi katulad nyo na nagkunwari na nakikiisa sa mga Marcoses, pero sa bandang huli, kayo rin pala ang gustong magpabagsak sa nasa Malacanang. Mas malala po kayo. Sabi natin si Maharlika, pulahan plus dilawan, mga bangagan. Hanggang diyan na lang kayo doon sa akusasyon na bangag. Tapos, ano nangyayari ngayon? Hindi lang basta-basta akusasyon. Ang dami ng patunay na ang idolo nyo na si Sara Duterte ay malala. Na ang idolo nyo na si Sara Duterte ay matinding ginago ang ating bansa. Oh. Ayan, yan po ang nangyayari ngayon. Matinding manlait atong si Maharlika. Nilait-lait niya si Sharon Cuneta. Oily porky daw. Lumalamon daw ng tae. Talaga? Talaga? Coming from you?
At talagang si Sharon Cuneta ang sasabihan mo niyan, ang lala. Sabi ni Sharon Cuneta kasi, nothing but love and other friends. Mr. President, anytime you feel like it's just come here. A bit of trivia, the very first time I saw a disco was at 14 in Malacanang. Kasi nga, tatay ni, pagkakarinig ko, yung tatay ni Sharon Cuneta ay kaalyado ni Ferdinand Marcos Sr. At siguro, ang pagkakarinig ko rin, inaanak sa kasal, etong si Sharon, kung sino man sa kanila. Anyway, so ito po ay magandang signal ng pagkakaisa, hindi pagkakawatak-watak. Totoo na may mga binitawang salita si Kiko Pangilinan sa nasa Malacanang. Oh, eh politika yan eh. Natural lamang magbabanatan. Pero sa bandang huli, suportado ang mga programa at mabubuting layunin ng nasa Malacanang ng administrasyong ito ng mga taong matitino katulad namin. At kayong mga balahura at namumuhay sa kadiliman ng mga diehard, hindi hindi kayo matutuwa na malagay sa ayos ang ating bansa. Hinding-hindi. Lalong ikagagalit nyo yan. Good luck.